Saan ang bahay natin?
Wait lang, wala oh.
Saan? Saan ang bahay natin? Alam mo kung saan?
Opo.
Saan? Saan ang bahay? Oo, hintayin mo ako. Hintayin mo ako.
Ayun!
Oh, dine, dine. Saan?
Ay po.
<laughs> Saan ang bahay?
Ayun.
Oh, sige nga. Oh, dito ka sa gilid. Ah, saan? May aso ah. Dali, naantay ka na doon ni nanay. Tsaka ni tatay. Ha? Oh, saan? Oo.
Ayun!
Oh, sige, sige. Anong letter? Anong letter? Sige, oh, anong letter? Ha? Anong <laughs> F? Anong letter?
Saan yung F?
Saan? Oh, hindi dyan. Saan? Ay, ayan si kuya nandoon, dali. Nandun si kuya.
Ayan na ang bata, Mr. Johnny.
<laughs>
Pagkagaling sa eskwela niya, parang lagi malungkot ang puta. Parang pagod na pagod.
Oh.
Anyari?